Magandang umaga, mga kasari. Mag-unboxing ako ng pinamili namin kagabi. Ayun, mga kasari, may tatlong box ako dito. Itong box na to ay ang laman nito ay itlog. Ito mga sabon-sabon at ito mga pagkain. Uunahin ko tong box na to buksan, mga kasari. Bali, ang napamili ko kagabi, mga kasari, ay nasa ano, kulang-kulang 3K. May music doon sa labas, mga kasari. Sana hindi mahagip ng video ko yung music. Ayan, mga kasari, may tatlong balot ako dito na dos tres, pink, at saka dilaw, at saka puti. Tapos mga chichirya, hindi ko na isa-isahin itong mga chichirya, mga kasari. Ayan, tapos may pangkuskus ako ng pinggan. Nung huling bumili ako, mga kasari, bumili rin ako nito ng 5 piraso. Naubos na din. Ayan. Mga puro chichirya pala itong mga pinamili ko. Tapos, mga dilata. Ano ba yan? Ayan, sabi ko, ibukod yung ano, ibukod yung powder. Parang isinama niya ata yung powder dito. Hindi ko pa naman ito binuksan kagabi. Ayan, ayan na nga, sinasabi ko na nga ba, mga kasari, oh. Akala ko kasi nakabukod yung sabon. Akala ko ito yung, nandito yung sabon. Hindi ko pa naman ito binuksan kagabi, kaya akala ko nakabukod tong sabon. Ayan, oh. Asang-asa ako na nakabukod ito, mga kasari. Kakainis naman, mga kasari, oh. Tuwang-tuwa ako kasi dalawang kahon ang nakita ko kasi yung anak ko yung nagbayad dun sa counter. Akala ko yung nandito sa kahon na to, yun yung inilagay na itong sabon na ito. Isinama na naman sa mga chichirya. Ayan. Ayan ang mga dilata ko, mga kasari, oh. Bisperas kasi ngayon kaya namili ako kahapon kasi yung mga gatas ko na naman ay naubos na din. At saka yung Reno ko nabawasan na. Kaya namili ako ng mga gatas-gatas kahapon. Ito naman yung nasa pangalawang box, mga kasari.
Ay, ba yan? Puro lang aking gunting. Ah, nandito kasi yung ibang mga tinapay niya nilagay. Dapat kasi dito na lang niya nilagay yung mga ano, yung mga sabon-sabon. Ayan, ayan mga kasari, oh. Kailan lang ako namili. Ubos agad yung 10 piraso ko nito. Kumuha na naman ako ng 10 piraso ngayon. Yung Richeese, 5 lang kinukuha ko lagi mga kasari kasi ang mas mabenta kasi ito. Ewan ko ba mga kasari bakit hindi na sila nagsawa nito. Oh. Kaya yung ibang tinapay ko hindi mabenta, kaya ang ginagawa ko minsan mga kasari, tinatago ko muna yung aking ano, yung aking Red Choco para yung ibang tinapay naman ay mabenta. Tapos isang balot nito, kumuha ako. Tapos isang balot na Moody's na may wings at saka walang wings. Tsaka Magic Sarap. Isang kahon na ano, puspuro. Tapos Eden cheese. Isang kahon lang kinuha ko dito mga kasari kasi baka may maghanap lang. Kasi nga dispiras na ngayong araw na ito. Tapos kumuha rin ako ng maliit. Apat na maliit. Tapos Claro, pang amin-amin lang ito mga kasari. Ayan, Claro na mantika. Kagabi hindi ako nakabili ng mantika mga kasari kasi nagsarado na yung binibilhan namin mantika na mura lang siya. Ayan, tatlo nitong Scotch Brite na walang foam. Tapos isang balot nitong pita. Ayan, pita. Tapos isang balot na Fudgee Bar. Tapos isang dosena na oyster sauce. Ayan, isang dosena. Isang dosena kinuha ko ngayon mga kasari kasi baka mabenta sa akin ngayon to gawa ng araw ng lutuan ng ulam ngayon. Kasi disperas ngayon dito sa amin mga kasari. Tapos isang tay na ano, swak. Birch tree, isang tay din. Ayan, may free siyang, ano ba to? Ayan, pag bumili ka daw ng 9, may free siyang tatlo. Tapos patis na nasa pack. Ayan, tatlong piraso lang kasi mayroon pa ako doon. Energen Choco, kalahating tay lang. Tapos yung vanilla. Ayan, kalahating tay lang din. Tapos isang kilong asukal na ano, wash. Ayan, isang kilo. Tapos kalahating tay na Nestea na ano, apple. Nestea. Pasensya na kayo sa pagbibigkas ko mga kasari, Bisaya kasi ako mga kasari, kaya matigas yung ano, matigas yung pagsasalita ko. Ayan. Tapos ito yung mga dilata ko mga kasari. Bali tatlong ganito kinuha ko. Ayan, cowbell na malaki. Tapos yung iba naman na malaki, tatlo din. Tapos kumuha uli ako ng Reno, tatlong maliit. Ayan.
Ayan mga kasari, ito naman yung mga sabon-sabon ko. Ayan, paulit-ulit lang mga kasari. Ayan. Ayan, todo tipid. Ano, ay, 14! Tapos, Safeguard. Ano, may pring. May pring isa. Tapos, Sunrise. Ayan, tatluhan. Ayan, may pring isa. Tapos, Antibac. Ayan, may free ding isa. Andito, andito yung itlog, Philip. Dito. Kumuha ka dito. Ayan. Ayan, Palmolive na green. Ayan, may pring isa. Head and Shoulder, may pring isa. Tapos, Ariel na tatluhan. Powder. Ayan, may pring isa. Ayan, yan lang ang mga sabon-sabon ko mga kasari kasi kailan lang naman inamili ako nung isang araw lang. At tapos ayan yung Zonrox na decolor na malaki. Ayan, isa lang kasi naubos na uli yung aking isa doon. Ayan. Yan lang yung mga sabon-sabon ko mga kasari, oh. Kasi nung isang araw lang ako namili. Ayan. Yung isang araw kasi mga kasari, nung huling namili ako, wala akong binili na mga chichirya. Ayan. Yan lang lahat mga kasari, binili ko dun sa grocery. Bali, kulang-kulang 300, 3K yan. Ayan. Hindi pa kasama yung itlog. Tapos bumili rin ako kagabi ng dalawang kahang Camel lang kasi marami pa akong Marlboro Red at saka Marlboro Lights. Ayan. Yan lang lahat na pamili ko mga kasari. O, kulang-kulang 3K na yan. Ayan guys, katatapos ko lang mag-unboxing ng aking pinamili kagabi. Magkakape ako ngayon guys. Kape tayo guys. Huwag ka na maghanap, Pasmina, at hinayaan ng laruan ni Kirori, tapos ngayon hanap ka ng hanap.
Hayaan mong palaruan tapos ngayon eh.
Oy, ito yung ano, Angel. Angel. Oh, ayaw mo na.
Bakit? Iba ba yung kay Princess?
Kasi kompleto.
Dati-dati ganitong oras may ano na, may musikero na. Alam mo ba si ano yung si Rosal pa ang kapitan? Yung si Rosal pa ang kapitan? Ano pa, madilim pa may musikero na. Ayan guys, may naglako dito ng mangga guys. Bumili ako ng 1 kilo mahigit. Tingnan nyo yan guys, oh, apat na piraso lang, 160 na. Ayan, pero malalaki naman siya. Ayan. Ayan guys, subukan natin itong isa guys kung matamis. Ayan guys, natikman ko na guys. May part siya na maasim, tapos may part din na matamis. Okay naman, basta may natikman lang ako medyo maasim-asim. Ayan, nakain ko isang pisngi at saka isang ano bang tawag nito, buto ba? Tapos itong isa sa anak ko daw. Sa kanya daw ito. Dalawa akin. Kay ano, kay Ate Lilian mo lima. Abunuhan ko pa nga yan eh. Eh, lima daw eh. Yung ubi nga niya, umorder ng lima din. Kasi kailangan nasa 500 daw yung ano niya, yung budget na sa matamis. Ayan guys, so may tinda yung anak ko ng ano, leche flan.
Ay, sayang. Puro barya binayad ko dun eh.
Yan lahat ang pa-order niya.
Binayad ko dun.
Dalawang, tatlo, bali tatlong plastic.
Wala nga eh. Yun na, puro barya binayad ko dun kanina. Na, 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 na.
Ang dami niyang pa-order.
Kunin mo nga muna si Teo.
Nabili kami ng oxygen, guys. Ayan guys, andito ako ngayon sa bayan guys kasi may bibilhin akong order sa akin. Hindi ko alam guys kung makakapag-video ako dun sa loob kasi baka bawal mag-video doon. Doon ako bibili guys, oh. Yung building na yon. Ayan. Diyan ako papasok guys. Ayan guys, nakabili na ako guys. So, bali dalawang kahon yung order sa akin. Tapos guys, pupunta pa ako ng grocery kasi bibili ako ng mantika. Kasi kahapon hindi ako nakabili ng mantika guys kasi sarado na. Gabi na kasi kami pumunta dito sa bayan. Ayan guys, andito na ako sa grocery na bibilang ko ng mantika. Hindi na ako magbibideo guys kasi bawal mag-video dito. Ayan guys, nakabili na ako ng mantika guys. Pauwi na ako. Kasi naghihintay na yung asawa ko dun sa ano, paradahan. Ayan.
Ayan guys, ito yung binili ko kanina sa bayan. Ayan, mantika. Kasi kahapon di ako nakabili ng mantika kasi nasaraduhan kami. Ayan, nagmahal na siya guys. Nung huling bili namin ay 460 lang. Ngayon, 510 na. Ayan, nagmahal na siya lalo. Hindi ko alam guys kung ano, paano na ang pagbenta ko nito. Gagawin ko na lang siguro siya ng ano, 20, 26, ay 4, 46 kasi benta ko guys. Ngayon gagawin ko na lang siya ng ano, 47. Tapos ito naman yung order sa akin na binili ko din kanina. Ayan. Lagayan to ng ulam guys. Ayan oh. Yan. Bali dalawang kahon yung order niya. Tapos ngayon, i-deliver ko na rin ito guys kasi bukas hindi ko na ito maasikaso ng pag-deliver kasi ang dami ko nang gagawin bukas. Tapos may alaga pa ako bukas guys. Ayan guys, papunta na ako dun sa may order sa akin itong lagayan ng ulam. Tao po. Tao po. Si Nani po. Tulog ka na? Ngayon pa lang na ano, ang dami ko pang ginagawa dito sa bahay eh.
Pag ganito kasi oras halos lalo, antok na antok na ako.
Oh.
Eh, syempre naman, pag may pinag aga pa lang,
Oh, lalo naman ako, ang dami ko pang gawain.
Tulog na ako. Kaya nagising ulit ako.
Sige, kasi ang dami ko pang gawain.
Oo.
Wala nga. Ano, isang kilo. <laughs> Isang kilo lang? Oh. <laughs> Isang kilo lang kasi mahirap naman yung nakatunganga ka lang doon tapos. Oh, pang ano lang, pang ulam-ulam lang. Yun lang, isang kilo. Tapos, isang kilo doon sa anak ko, isahin na lang namin ng luto.
Ayan guys, na-deliver ko na guys. Pauwi na ako. Kasi ang dami ko pang gawain dun sa ano. Ang dami ko pang gawain sa bahay. Maghuhugas pa akong pinggan. Pupunas pa ako ng swelo. At magpapalit din ako ng kurtina. Para bukas wala na ako ibang gagawin kundi yung alaga ko nilang intindihin ko. Ayan, pauwi na ako guys. Ayan guys, nakarating na ako guys. Hinihingal pa ako guys. Lalabas pa pala ako uli guys. Gawa ng bibili ako ng ano. Bibili ako ng Joy na ire-repack ko. Lalabas muna ako guys. Ayan guys, papunta na ako dun sa bibilhan ko ng Joy. Ayan guys, andito na ako sa bibilhan ko ng Joy. Te, pabili nga te. Te, pabiling Max Glow dalawa. Ayan guys, nakabili na ako guys. Nakakapagod na guys. Ayan, dalawa binili ko guys. Bali dalawa yung i-repack ko ngayon. Dalawang ganito. Kasi yung huling nirepack ko nung ano, naubos na siya. Kaya bali, ang bilis maubos. Kaya bali dalawang ganito na yung i-repack ko. Maghuhugas muna ako ng pinggan guys. Ayan guys, tapos na ako maghugas ng pinggan. Ngayon naman guys, ang gagawin ko, magre-repack naman ako ngayon ng Joy. Ayan. Kaso nga lang guys, ang problema ko, kulang ng ganito, dalawang ganito ang aking lagayan. Pero okay lang yun guys, bukas maghahanap na lang ako dun sa sako ng aking ano, hipag. Kasi may mga ipon siya doon mga ganito. Maghahanap ako ng dalawa pa. Para isaktong ano. Kailangan kasi guys, sa isang ganito, maka ano ako, makalimang ganito. Para saktong 50 sa isang ganito, para saktong 50 yung aking tutubuin. Tapos may natitira pa ng konti, pang amin-amin na lang yun. Ito nga palang mga bote guys, huwag kayong mag-alala kasi ito malinis naman ito dito. Hindi ko to basta-basta pinulot lang dun sa mga kalsada. Ito hiningi ko lang yan dito sa mga kapitbahay ko. Ayan, alam ko na wala naman silang mga sakit. Kasi kaya hindi ako namumulot sa kalsada guys kasi mahirap na baka mamaya yung mga nakainom ng ganito, baka may sakit. Kaya huwag kayong mag-alala guys kasi dito ko lang hiningi yan sa kapitbahay ko at saka nilinis ko to, sinabon ko ito. Ayan. Siguro sa susunod guys, bibili na ako siguro ng mga ano, plastic bottle na para hindi na ako manghihingi ng ganito. Para sure na yung paglalagyan ko ng Joy ay ano, malinis. Kaya sa susunod, bibili na ako ng plastic bottle.
Magandang umaga, guys. Kagabi guys, di ba kinulang ako ng dalawang bottle na paglalagyan ng Joy. Ayan, nakahanap na ako. Kumuha ako dun sa lagayan ng mga buti-buti ng hipag ko. Ayan. Buti na lang guys, may nahanap pa akong dalawa. Kasi ang mayroon doon, di kalimitan ay ano, Coke na ano, Coke ng plastic bote ng ano, ng Coke na, anong tawag ng Coke na yun? Butit may naligaw na ganito guys dun sa sako. Ayan guys, nakabuo na ako ng 10 bottle guys. Oh. Ayan. O, di ba guys? Diskarte lang talaga kailangan guys para ano, kumita. Ayan. Kasi may naghahanap ng ganito kalaki guys. Eh, pag bumili ako ng Max Glow na yung nakalagay na, nakaripak na talaga na ganito kalaki, 3 piso lang yung tutubuin ko. Kaya ang naisip ko, mag-repack na lang ako. Ayan, oh, medyo malaki ang kita ko dito pag nagre-repack ako kaysa bumili ako ng ano, Max Glow na maliit. Ayan. Ayan, yan ang diskarte ko guys, oh, para malaki ang ano, malaki ang tutubuin. Ayan, nirepack ko na lang siya para malaki yung tutubuin ko. O, di ba guys, oh, dalawang sa 100 na puhunan, tumubo ako ng 100, di ba? Tapos may natira pa guys, oh. Ayan, oh. Ayan yung natira niya. Ayan. Ayan, di ba nakalibre pa ako? Tumubo na ako 100, nakalibre pa ako ng konti, di ba? Ayan, oh, ilang hugasan din yan guys, oh. Yan, yan ang diskarte ko guys para malaki ang tutubuin. Kasi pag bumili ako ng maliit lang ng Max Glow, 3 piso lang ang tinutubo ko. Kaya naisip ko, mag-repack na lang ako. Ayan. Malinis naman itong mga bote na to guys kasi dito ko lang to hiningi sa mga kapitbahay ko. Kaya alam na alam ko kung ang gumamit ay walang sakit. Kaya malinis tong bote na pinaglalagyan ko. Ayan, mga ano to, dito lang din to binili sa akin. Kunwari, bumili sila sa akin ng lemon. Ayan, sasabihin ko sa kanila, wag nilang itapon at akin na lang. Kaya ayan, kaya malinis talaga itong mga bote ko guys. At hinugasan ko naman ito, sinasabunan ko sila. Ayan, o di ba guys, o. Sa halagang 100, tumubo ako ng 110. Ayan, yan ang diskarte ko guys.
Ayan guys, tinahi ko muna yung laylayan nito kasi sobrang haba.